Kay wa man tay laag rong adlaw guys, ali magtagay tag kinutil na tuba. Hey guys, good morning. So sa dili pa ana, gabii pa lang naganugon ako nga magpapalit jud kog tuba. Kay medyo dugay-dugay na mi diri ba, pero wala pa jud ko kalugar og palit og tuba nga daghan man gyud unta diri na maligya. So pagbangon nako guys, pagkahuman ako panghimuta, nakakita ko diri galon. So akong giduol og gitan-aw kung unsay sulod ani. Tuba gyud diay siya guys, ug presko pa jud kaayo. So akong gisimhot humuta man gyud. Nakanahuna dayon ko nga himuon ko ning kinutil o cotter. Kay sakto sad naa pa koy daghan ring tabliya nga nabilin. Isa sa mga sagol aning cotter guys, kani yung pure tabliya. Then kapapalit man sa kog isa ka lata nga kondensada. Nya ready ran sad ako ang mga sagol guys. Sayon ra jud kay ni guys, igo ra ni imekos-mekos. Kailangan po din ni siya itlog guys. Na ako'y tulo ka itlog diri pero kaning usa akong ipamahaw. So mao ni atong mga kailangan guys para sa atong kinutil na tuba. Una na atong buhaton, magpainit sa ta gamayng tubig diri sa kaldero para tunawon ning tabliya. Then gibutangan na din ako og three pieces kay gamay ra man ni ako ang tuba. So while waiting matunaw ang tabliya guys, ako sa ning gisalin ang tuba diri sa pitchel kay diri ni nako i-mix-mix. Balik katunga lang akong gibutang kay basin dili na maigo ang kaning sobra, ako na lang ning imnon. Cheers! Medyo taod-taod na jud ko wala kainom og tuba guys, ba ganahan ra ko ani kay organic.
Wow.
Unya natunaw na day ning tabliya guys. So ready na ni nato i-mix sa tuba. Then gagamit kog salaan guys para salaon ning mga buo-buo sa tabliya.
Ya.
Nakatry na ba moghimo ani guys? So ako first time pa jud na ako ni maghimo karon. Mao jud ni siya ang famous recipe sa tuba kaning kinutil o cotter. So kung hasulan ka magsagol-sagol og mga inaani, pwede ra nimo diretsuan og sagol og Pepsi or Coke. Pero lami man sa jud ning inaani guys, naay pagka-chocolate ang tuba. So after na kog mix guys, ako sa ning buak ko ning itlog. So sa itlog ang kailangan lang nato kaning egg yolk. Kay kaning white langsa man na siya, so dili na nato i-apil. Medyo galisod pa jud kog separate sa yellow and white guys kay di jud ko maayo ani. Dili jud ko pwede mag-baker kay sa itlog pa lang gali daghan na kay kog masayang. Mao nang gamuna muna ra jud ko ani guys na ma-separate ni ang yellow ug white. Kay nganong sagulan pa man sa jud ning itlog oy. So mao na ni guys, ako na ning i-mix ang eggs sa tuba. And then tamang mekos-mekos lang jud para ma-mix siya ng mabuti. And then atoa na din ning ibutang ang one can of kondensada. Kay wala ra man kayo siya napuno guys, so ako na lang siya gidugangan og tuba para masirado gyud siyang isa ka pitchel. Then i-mix ra gyud na siyang maayo kay para mahalo iyang mga ingredients ba. And for the lasa, depende ra gyud na sa inyo ha guys kung gusto mong tamis kaayo, abutangin niyo daghang condense, pero kung dili kayo mo ganag tamis, gamay lang ibutang. Ug mao na to guys, sa dili pa ta mo inom, mukaon sa kudaan og pamahaw kay basing magrigor ni akong tiyan. So mao ni akong pamahaw guys, bagoong, daing og itlog and then bahaw. Mamahaw di ta guys, medyo naudtuhan jud kog mata karon tas giuna pa jud na akong tuba. Unya karon guys, naa na ta sa part na atuan na ning tilawan ang atuang hinimo na kinutil na tuba. Unsa kay lasa ani no, nakatilaw na mo ani guys?
Wow.
Kabalo mo, as I get older, char English, dili na jud nako makaya mo inom og mga hard drink like beer, tanduay, gin ug unsa pa na din ha. Kay dili na jud mo dawat akong tiyan. That's why I prefer tuba na lang kay organic. And for the lasa ani guys, lami siya, tamis, mura siya milk tea. Dili jud ka makabalibad kung moinom ka ani kay dili man siya pait. Naa pod siya pagka-chocolate na lasa because of the tabliya. So mas ganahan pa ko moinom ani guys kaysa pugson pa nakog painom akong kaugalingon atong mga pait kayo nga mga imnonon. Nindot ni siya guys for ladies drink, labi nag Dili nakakakaya og mga hard drink. So ako aning patilawon ning usa kung unsay masulti niya ani akong ginahimo nga cotter. Kung pasok ba ni sa iyahang panlasa. Sige ram kag cellphone re ali tagay ta. So ana siya guys, lami daw pero kay strong man siya, gusto niya katong imnonon jud na manipa.
Kay kalibangaon po daw siya kay wala anad iyang tiyan aning tuba.
Ay da, bahala ka oy. So mao na ni guys, kalaay man day way kauban maginom-inom ani oy. Mao na gibati na jud ko kaduka og kalaay. So pagkataod-taod guys, natulog na lang jud ko. Kay naigo na ko sa sipa sa tuba.